Excited kaming lahat pumunta ng Boracay after five years. Wow, ano kaya itsura ng Boracay ngayon? Tumuloy kami kahit alam namin may bagyo kasi yung bagyo nasa northern part naman ng Pilipinas. Eh, alam niyo naman ang Boracay, nasa bandang Visayas, so papalayo naman yung bagyo. So tuloy kami. Maganda, maayos, malinis itong uh, Terminal two. Tsaka surprise kami kahit maulan, marami pa ring uh, tao na gustong tumuloy. So I guess safe naman talaga bumiyahe. Kaya naman naisipan ko mag-Boracay kasi may discount ang Discovery Shores, twenty-five percent. Wow! Ang laki nun ah! May nagsabi sa akin, basta habagat season daw, yung tipong tag-ulan na, talaga nagbibigay ng discount ang mga hotels. Eh, gayon pa man, Boracay is Boracay, umuulan man o maaraw.
Open everyone, welcome to Caticlan, Boracay. Magandang hapon at maraming salamat.
Libre din yung pamasahe namin kasi ginamit ko yung miles ko. So sayang din yun, di ba? Malaki-laki din yun. Yung tax lang ang binayaran namin. Iniisip ko lang, paano kaya dito yung mga taong naka-wheelchair o yung mga nakasaklay, ah, paano sila bababa kasi walang tube ito eh. At talagang maghahagdan ka. Anyway, I'm sure meron naman silang paraan. Pati ang Boracay Airport, ang ganda na rin. Kasi yun na nga, bago mag-pandemic yung huling punta namin dito. Eh ngayon marami na talagang naayos. Mas organized na sila. At syempre, uh, pre-book na nga yung aming hotel kasi mas convenient para sa amin kasi may senior na, may bata pa kami. May sumalubong naman kagad sa amin. Uh, nilagyan kami ng tag kasi syempre sa sobrang dami ng tao para hindi sila maguluhan, nilalagyan kami ng tag para to make sure na walang hahalo na ibang tao at saka kinuha na yung mga maleta namin. So, pagkamit namin sa kanila, sila na bahala sa maleta at sa loob na ng kwarto nyo sa hotel makikita yung inyong mga baggages. Very convenient kasi pag may susundo sa'yo at maghahatid sa'yo, hindi mo na iisipin, hindi mo na bubook. So nakahanda na yung mga van nila na komportable naman. Para naman dun sa mga gustong pumunta ng Boracay at uh, ayaw nyong mag-hotel uh, na malaki, uh, pwede naman din kayo pumunta dito. Oh. Pwede kayong uh, mag-tricycle, tapos meron sa inyong bibigay na ticket at sasabihin din sa inyo kung saan pupunta. Very convenient, mabilis kasi lahat may sign eh, hindi ka maliligaw.
Siyempre, tourist destination to, talagang matulungin yung mga tao kasi kaya sila maunlad dahil sa turista. At saka feeling safe ako dito, hindi yung parang, ah, natatakot ka na mapipickpocket ka, ma-hold up ka. Talagang ultimo yung mga taong nakatira doon, gusto nilang panatilihin na very peaceful para mas maraming turista ang pumunta. Mula naman sa Godofredo Ramos Airport, ah, mga ten minutes away, dadalhin tayo sa ano, Getty Port o Jetty Port o kahit anong pronunciation <laughs> nyo. So ngayon doon, um, kung kayo-kayo lang ang, ah, ang gusto niyo magsariling trip, so kayo ang kukuha ng mga ticket. May environmental fee, terminal fee, at saka ng boat ticket kasi lilipat pa tayo ng ibang island. Eh, alam niyo naman ako, super curious ako, kahit sinabi na, oh, umupo lang po kayo doon. Eh, siyempre, senior, eh, ayoko namang umupo-upo lang habang buhay, no? So, umikot ako, chinik ko yung mga tao, ano mga pinaggagawa nila. Ang mga nakakatuwa lang, yung merong, ah, pila para sa mga seniors, talagang asikaso ka-, kaagad. So, very organized, talagang sanay na sanay talaga sila sa turista. At saka yung mga foreigner, hindi sila matatakot na maloloko kasi nakasulat na yung presyo eh. Kaya alam na nila, hindi, hindi yung parang magkakipagtawaran ka pa. Tapos, ah, pag, ah, nakuha nyo na rin yung boat ticket nyo, pupunta naman kayo dito sa area. Lahat naman yan may sign, no? Um, at saka makikita nyo lahat ng tao doon pupunta, doon sa bangka. Yan. So, y-, ang medyo mahihirapan lang dito, ang napansin ko, kung hindi ka naglalakad o kung naka-wheelchair ka, medyo mahihirapan ka kasi medyo pababa siya eh, no? Kaya medyo parang delikado. Hindi ko alam kung kakargahin siguro yung buong wheelchair kung naka-wheelchair kayo, pero possible pa rin. Para po dun sa mga mahina ng tuhod o naka-wheelchair, mas maganda mag-pre-book na kayo sa hotel para may mag-a-assist kagad sa inyo. Mahirap po magsarili kung hindi na po tayo masyadong nakakalakad. Kaya nga po sinasuggest ko sa mga kapwa ko seniors, ay habang kaya pang maglakad-lakad kahit mabagal, mamasyal na tayo kasi huwag nyo nang hintayin o next year na, two years pa, pag nakaipon, ay hindi na ho natin masasabi yung future. Kaya kung habang kaya nyo pa, kahit ho nakatungkod kayo, kung kaya pa, sige lang ho, go ng go, try nyo ho ma-, mamasyal at mag-enjoy. Hindi ho natin madadala ang pera sa langit.
Expected travel time is approximately five minutes to Boracay Island. Your life vests are found under your seats.
As expected, ah, maalon, malalaking mga alon. So, mabuti na lang hindi kami malululain. Anyway, five minutes lang naman, kaya naman tiisin.
Pagdating naman namin dun sa island, sa Boracay Island, merong another set of tao na, ah, mag-a-assist. So lahat ng, ah, mga mali-maleta, wala kayong bibit-bitin, lahat sila. At pag nga bumababa, merong lalaki na nag-a-assist, ano, ah, nakaabot yung kamay niya para just in case gusto mo ng extra tulong, may railing naman. Pero syempre itong mga anak kong <laughs> mga bata, ayaw nila syempre na mahawakan yung kamay nila. Eh, ako wala akong pake, no? Eh, kaysa sumemplang ako doon, eh, mano ba naman yung hawakan ko yung kamay niya? Hindi naman niya ako pagnanasahan pa. <laughs> Siyempre, hindi maiiwasan na isipin na nanananching, di ba? Siyempre, hawakan yung kamay mo. Sandali lang naman hintay, chinecheck lang kung meron kaming, ah, is- kasabay sa loob ng van. Doon naman sa mga nagsasariling trip, ayan, may e-trike, mabilis lang, nakahanda na, ready na. Pero bago ho kayo sumakay, kausapin nyo na kung magkano para hindi kayo naso-surprise. Diyan, mahirap makontrol kung magkano yung presyo ng sasabihin. At kung marunong naman kayo magtagalog, huwag na ho magpa-English-English. <laughs> Kasi mas mahal ang bibigay sa inyong presyo kung English-English po kayo. So, Tagalog lang ho tayo. Galingan nyo magtagalog ha, yung mga islang-islang dyan. Dito sa main road, sa Boracay, ito yung pinakalikod, ano, yung sa kabilang side, yun na yung sa beachfront. So, marami na kayong madadaanan ng mga hotel-hotel dito. So, tinitignan ko how accessible. No, tong Henann, ang dami, ang daming Henann. Parang tatlo yata o apat na iba-ibang klaseng Henann. Ang isa pa tinitignan ko yung mga, ah, restaurants kung saan kami pwedeng kumain. At saka pwede niyong i-google kung high rating ba yung mga restaurant na yon para halimbawa kung ano yung sikat doon, yun ang pupuntahan nyo. So approximately, mga, siguro mga twenty to twenty-five, ah, minutes bago kami makarating sa hotel namin. As expected, ah, maganda pa rin ang, ah, Discovery Shores, kaya nga dito kami bumalik. Talagang maganda pati serbisyo, makikita mo pati mga kanto-kanto ng mga C R, lahat, malinis na malinis, pati mga amoy ng mga tuwalya nila. Kasi very particular ako sa kalinisan kasi ano, public area yan eh. So lahat ina-inspection ko, baka <laughs> may camera. <laughs> Baka may hidden camera. Hindi naman, no? Alam niyo naman ako, syempre Pilipino ako, negative thinker. O, di ba? Ugali natin yung mga Pilipino eh. Mga negative thinker. Dahil sa nag-iingat lang naman tayo. Yun lang naman ang sinasabi ko sa mga anak ko, di ba? Kaya ingat-ingat lagi kahit saan tayo pupunta.
Uy, meron siyempreng welcome food, di ba? Merienda. Tsaka chinek ko yung view ng room namin, so maganda naman. Ang ganda oh, very very artistic yung pagkakagawa nila. Yan ang gusto ko talaga sa Discovery Shores eh. Paglabas namin ng beachfront, ah, medyo malakas yung hangin. Pero kahit walang araw at malakas yung hangin, masarap pa rin yung simoy ng dagat, di ba? Kasi sabi nga nila, yung simoy ng dagat na medyo maalat-alat, nakakagamot-gamot siya ng mga ubo-ubo o mga sipon-sipon. Low tide, kaya kita nyo malaki yung, ah, beachfront. Mamaya makikita nyo, <laughs> umabot na dyan yung tubig dagat. Siyempre, inalis muna yung mga lounge chairs kasi nga malakas ang hangin. Pagbalik namin sa kwarto, yan, merong, ah, ano yan, libre yan, yung mga merienda nila. Kita nyo, maganda pagkakaayos. Gabi-gabi yan, tuwing, ah, uuwi kayo, meron siyang, ah, binibigay na parang night snack ba. In fairness, ah, masarap itong sapin-sapin na to. Kami talaga kasing pamilya, pag, ah, kumakain kami, ginigrade talaga namin yung pagkain. Hindi lang lasa, syempre importante yung plating o yung presentation. Kasama lahat yun. Buti naman yung kanilang mga hagdan, ah, may anti-slip kasi syempre, especially mga seniors or even mga bata, takbo ng takbo. Lakas pa rin ng hangin, ah, may ambon konti pero baliwala naman yan. Ambon-ambon lang. Basta huwag lang bumabagyo. Ngayon ito yung kanilang, ah, swimming pool. Ah, malinis naman. Hindi lang kasing laki na ina-expect ko. Pero anyway, five years ago, nandito naman kami and na-maintain naman nila yung, ah, kalinisan. Ngayon lang, parang nadagdag nila. Siyempre, every year o at least every two years, nagpapalit sila ng theme. Ngayon, ang theme nila ngayon, mga animals, siguro para matuwa din naman yung mga bata. Siyempre, o ano ba? Ano ba yan? O, di ba dessert ang inuna eh, no? Kasi nakita namin tong donut tree, o di ba?
Pero syempre, bawas-bawas din sa sugar. Uy, ang cute-cute naman ito. Mga heart-shaped donuts. Ah, titikman ko yan. Hati lang kami ng anak ko. Gusto ko lang tikman. Hindi ka man uubusin <laughs> lahat dyan. Tikim-tikim lang, share-share lang. Actually, hanggang eleven o'clock, ah, bukas naman to. Ah, six A M pa lang eh. Eh, syempre, ah, hindi pa kami adjusted masyado sa oras, kaya maaga talaga kami magising. So, yan, ah, maganda oh, covered yung, ah, bread nila. So, hindi siya matutuyo, hindi siya malalangawan, and maraming choices. Maganda lang syempre sa mga five-star hotel, makakasigurado kayong, ah, fresh na fresh yung kanilang, ah, mga sineserve. Wow, parang lechon to ah. Ayun, may sauce. Sabi ko na, lechon to eh. Mamaya, yan ang kakainin ko. Ito, gusto ko to. Pritong isda. Yan, sarap niya, no? Sana may champurado. Ewan ko, tignan ko lang. Tapos may kalumpit, longganisa. Nakita ko, basa yung sahig, kaya tinawag ko yung waitress para linisin. Kasi hindi yan safe for seniors sa mga bata. Tuwan-tuwa ako kasi may palitaw. Ilang years na akong hindi nakakakain yan. Sabi ng anak ko, Ma, dumiretso ka pa, meron pa dun sa dulo. So yan, lakad-lakad ako. Eh, kaya lang natawa ako kasi yung mga ilaw gumagalaw sa lakas ng hangin. Eh, kasi may konting hangin pa rin pumapasok. Tapos pagtingin-tingin ko, nandito pala kung gusto mo magpaluto ng itlog, ng scrambled egg. Akala ko <laughs> walang bacon eh. Meron pala, andito. Anyway, iwas-iwas ka sa mga preserved meat. Anyway, kurot-kurot lang naman. Hindi naman araw-araw. Palusot. Ang maganda lang sa bacon nila, meron silang soft and meron silang crispy. Kasi syempre, di ba, may mga taong ayaw naman nila ng malutong, pero generally, maraming gusto ng, ng mga malutong. Dahil nga na malakas ang hangin, more on hangin eh, kasi yung ulan di masyadong, ah, ganun kalakas, pero yung hangin malakas. So nilalagyan nila ng takip. Ayan, oh. Wow, may ube champurado. Nasubukan nyo na bang gumawa nito? Yung champurado nyo, lalagyan nyo lang ng ubing halaya. Ay naku, bagay na bagay ito sa danggit o kaya tuyo. Sarap!
Ay nako, gluttony na to, kasalanan na to. Pero binalikan ko, tikim-tikim lang naman. Binalikan ko lang yung panda na waffle. At saka na-curious ako, ano ba to? Ano ba itsura nito? Bakit siya ganyan? Yung pala siya ay waffle na haba. Tapos nag-drizzle lang sila ng konting tsokolate. Pinicturan ko yan sa television, saan napapunta yung bagyo. O, palayo na siya. Grabe, umabot na siya sa ano. Ang lakas ng alon, high tide. Ito na yung building, oh, Discovery Shores. Ito, ang lapit lang. Umabot na siya dito. Nung low tide ka kahapon, ka ano, makikita mo talaga <laughs> meron pang ano, beach shore. Ngayon nawala na yung shore sa sobrang lakas ng ano, ng alon. Balak pa naman namin lumakad papuntang D-Mall. Ang lakas! Ah, wala na daw yung bagyo eh. Pero ang lakas pa rin ng ano. Yan yung mga naanod oh, sa dagat. Mga plastic, tsinelas, bote, basura. Kahit malakas yung bagyo, itong mga tiga-hotel staff talagang gagawa at gagawa sila ng pampasaya para sa mga guest nila.
Some Evian spray for your face to refresh. Thank you. Hi, ma'am. Evian spray for your face po.
Tignan ko lang. Okay.
Ma'am, chicken nuggets.
Wow, okay. Kukuha ko sandali. Yan. Kukuha ko muna.
May yours, ma'am.
Okay. Ah, fruits na lang ako.
Okay po.
Salamat. Ooh, sarap. Wow, finally, may shore na. <laughs> Ay, nako. Meron ng ano. Baka pwede nang lumakad. Grabe. Akala ko hindi na kami makakaano. Anyway, napagbigyan. Ito kanina yung uh, hanggang dito maabot yung tubig. O ngayon marami na naglalaro. Okay, good.
Ito talaga matindi. Nagpaparasailing sila habang may bagyo. Ang lalakas ng loob nila. Tignan nyo, oh. Enjoy na enjoy sila, oh. Ang dami-daming construction dito. Nung lumakad kami along the, uh, beach shore, maraming building parang natapyas siya sa kalahati. Tapos naiwan siyang hindi nagagawa. Kasi siyempre malaking pera yun eh. Kasi noong twenty eighteen, nagkaroon ng major, ah, renovation. Parang pinahinto ng presidente na isarado ang Boracay, ayusin todo-todo at hindi bubuksan habang hindi maayos. Kasi tourist area to eh, tapos maraming dumi na kumakalat sa beach. So hindi nga naman maganda. Marami kasing mga building rules na hindi sinunod ng mga ibang nag-construction. So, nakukuha na nila yung part ng beach. Imbis na marami nga naman taong lumakad at mag-enjoy, eh gusto nila palapit ng palapit dun sa beach. So, siyempre, istorbo din naman. So, nakakapangit. So, talagang once and for all, talagang binigyan sila ng ultimatum, kailangan pagandahin nyo yung Boracay. At syempre, marami talagang naapektuhan. Pati nga yung kalye sa likod, nakapunta ako noon, hindi pa gawa yung kalye sa likod. Ngayon, maganda na, makakadaan na, mas maraming kotse. Noon talagang parang rough road lang siya, hindi pa siya halos, ah, asfaltado o semento. Talagang magulong-magulo. Pero ngayon, ang maganda lang talaga, ah, maganda ng lakaran sa harap at sa likod. Ang isa pang kinatutuwa ko kasi dati wala ito eh. Kasi three times na rin ako nakapunta ng Boracay. Wala nito, itong mga lifeguard stations. Meron yan, parang every half kilometer yata. So yan, nagbabantay sila. Siguro, ah, share-share na rin yung mga hotels na magbayad para dun sa mga lifeguards.
Ito yung Willis Rock. Ah, pag low tide, pwede niyong lakarin yan. Sa ngayon, ah, maraming tubig, malakas ang mga alon, hindi safe pumunta. Ito yung part ng mga giniba dati na nakaharang.
So yan, under construction. Itong building na to, oh, halos kalahati ng property niya tinanggal. Yan, mula doon hanggang dito. Ang dami. Hanggang ngayon, kasi syempre kasi hindi naman din ganun kabilis magpatayo ng o magpa-renovate, ano, mahal din.
Ayan o, oh, mga building na putol. Talagang hindi sila binuksan hanggang sa hindi sila sumusunod. Dito sa mga buildings na to, may iski-iskinita papunta sa main road. Ayun, nakita yung mga dumadaan na kotse, yun yung main street. So pwede kayong uh, mag-e-trike papunta sa Station two or Station three.
Pumunta kaming V-Mall, nag-e-trike kami kasi gustong sumakay ng apo ko sa e-trike. May service naman ang Discovery Shore, eh gustong ma-experience eh. Tsaka mura lang naman. Nag-enjoy pa yung apo ko. Ingat lang mga seniors kasi tignan nyo yung kalye, oh, hindi pantay-pantay, may madulas, may mga butas. Baka mamaya ma-out of balance tayo.
Bakit di ka bumili?
So, masyadong mahal eh.
Ah, taga.
Oo, seven fifty lang yun, three thousand daw.
three thousand?
Oo.
Yung mga ganun lang.
Oo. Ito yung mga sa mga pinipilahan. Sarap daw dyan, pero iba yung pupuntahan namin. Mamaya na muna yan.
Ang tip ko lang sa inyo, magdala kayo ng lower bills pag nagsha-shopping kayo. Kasi mahirap din magpasukli.
Isa pa to sa mga pinipilahan ng Coco Mama. At least ngayon wala siyang pila.
Pag may nakita kayo na gusto nyo, huwag niyong bibilin agad. Umikot muna kayo kasi may mga mura-mura din sa loob, sa gilid-gilid. Huwag kayo masyadong excited. At saka nafe-feel ng mga tindera yan kung excited kayo. Dito kami kumain. Gusto namin itry ito.
Hi vlog! Welcome to my guys! Shout out sa one thousand viewers dyan ni Madam. Suportahan niyo yan.
Thank you.
Dito ngayon sila sa Hobbit Tavern, Boracay. Enjoy lang po, Madam. And thank you so much for coming here.
Okay. Okay, salamat din.
Mabuhay kayo.
Buti na lang nung namamasyal kami, ah, hindi naman umuulan, gumaganda naman yung weather. At saka nung patanghali, dumadami na yung tao. So try ko na tong Halo Mango. So halo-halo na mangga. Na-try ko, ay masarap talaga. Tsaka piling-pili yung mangga, hinog na hinog. Back to hotel kami. Ito na, breakfast na naman. Third day namin. Ang maganda sa kanila dito sa Discovery Shores, araw-araw talagang pinipilit na lang maging iba-iba yung sineserve nila. Pati prutas, iba-iba. No, ang hirap <laughs> talaga mag-reduce pag naka-eat all you can ka. Anyway, bihira nga naman.
Napansin ko maraming uh, pusa at saka asong gala. Eh, syempre, eh, dumudumi yan kung saan-saan eh. Baka mamaya makatapak kayo. Kaya, pag naglalakad kayo, <laughs> titignan nyo maigi yung inyong nilalakaran. Isa yan sa mga dapat tignan ng local government eh, yung mga animals na nakagala. Kasi possible makakagat din yan eh, di ba? Hindi mo masabi kasi animal yan, pwedeng mangagat pag na, masana mga mami na aso na may mga puppies sila. Naku, tapang yan. Ay nako, ito ang mga ayaw ko sa hotel. Malalaking tsinelas. Lahat ba ng tao malaki ang paa? So, <laughs> tumawag ako dun sa front desk. Sabi ko, pwede bang pahingi ng maliit na tsinelas? Nagbigay naman sila. Pero malaki pa rin. Eh, buti na sa sobrang laki. Kung medyo sanay-sanay kayong maglakad mula Station one to Station three, makakalakad kayo eh. Ang V-Mall, nasa, halos nasa gitna siya, Station two. Ang maganda kasi sa Boracay, may murang hotel, may mga one thousand lang, no? Tumingin lang kayo sa internet, makakapili kayo. Kahit on a budget kayo, pwede kayo mag-bus, mag-e-trike. Pati mga restaurant, naku, ang dami-daming choices. Mga, wag lang kayo pumunta doon sa pinaka-main na lakaran ng mga turista. Doon sa likod, doon sa main road sa likod, pag lumakad kayo doon, may mga maliliit na karinderya doon. May mga sikat din, ha, kahit maliliit yung karinderya, dahil masarap yung pagkain nila, pinipilahan din. Ito, first time ko nakita yung uh, Jollibee kasi nga five years na akong hindi nakapunta. So, at least uh, maraming choices. Siyempre, mayroon ding uh, Chowking. Medyo maluwag pa ngayon kasi patanghali pa lang. Sana naman itong lakaran, ayusin naman nila o laparan nila o linisin nila. Kasi ang dami-daming dumadaan, tapos ang dami-daming kalat. Oo nga, may bagyo, pero kahit naman wala daw bagyo, nandiyan dyan yung mga basura na yan. So parang hindi maganda, di ba? Sa mga turista. Maraming nadidismaya pag nanood kayo sa YouTube. Marami ring mga turista na nadidismaya sila na pumunta sa Boracay kasi nga yung iba nadudumihan sila. Eh, syempre nakakalungkot din na makakita ng ganon. Eh, may magagawa naman sila. I'm sure may asosasyon yung mga hotel-hotel na yan. Dapat mag-meeting-meeting sila at ayusin talaga. Kasi sa dami ng nakita ko, siguro mahigit twenty to thirty na mga buildings na napabayaan at saka hindi na natuloy yung construction.
O sa, magkaroon sana ng samahan para maayos ulit kasi parang ano eh, nakakadismaya <laughs> kahit ako. Sa totoo lang, ayoko magsabi na ang ganda, ang ganda, tapos hindi naman pala. Hindi. May magandang area, maganda pa rin yung dagat. Pero itong mga stalls na to, sana i-organize nila. Pati sana yung mga nag-aalok ng services kasi marami nakakalat. And mas maganda, di ba? Mas hindi nakakatakot lapitan kung meron silang uniform at I D, di ba? Kasi para ma-distinguish mo kung sino talaga yung mga legal. Ito, okay to, yung mga police visibility kasi at least feeling safe na walang mga snatchers, di ba?
Ito, karamihan ng mga hotel sa ngayon dahil may bagyo nga, although palabas na, may mga harang-harang sila. Pag wala, nakabukas naman lahat yan.
So, nagtanong-tanong ako sa mga locals. Alam niyo naman ako, mahilig mag-interview, no, makulit kasi ako. So, sabi nila, masarap daw yung island chicken. At nasa main road yan. Nasa bandang Station three. Inagahan lang namin kasi napupuno daw yan at saka humahaba yung pila. Eh, ayoko naman maghintay-hintay pa kaya kahit uh, alanganing oras kumain since uh, gusto kong tikman. five thirty pa lang, nag-dinner na kami. Kung kailan kami paalis, totally wala na yung bagyo. Okay naman. Nagkaroon naman kami ng family bonding, nag-enjoy naman kami. Ang tanong, babalik pa ba ako? Oo, babalik ko ng Boracay. Uh, para sa akin, wala pa rin kasing ganda ang dagat nila. Pero, magpalipas ho muna kayo ng isa o dalawang taon or siguro more kasi para maayos nila yung mga <laughs> ruins. Ruins na tawag ko dun sa mga ginagawang mga construction. Pero kung hindi nyo naman concern yun, kasi ako very particular din ako sa ganda ng lugar, hindi lang siyempre ng klima, ng mga tao, ng pagkain, lahat yan pinapansin ko. Maraming marami pong salamat for watching. God bless!